What is up everyone? At tayo ngayon ay nagbabalik para sa isa na namang digital painting na ating gagawin for today's video. Nakapunta na ba kayo sa Hulugan Falls dito sa may Luisiana, Laguna? Grabe, sobrang majestic nung falls na yun. Kung wala pa yan sa bucket list nyo, ano pang iniintay nyo, puntahan nyo na mga beshi. At ngayon, yun ang ating i-achieve for today's video. Bakbakan na agad natin to dito sa ating canvas. Siguro maglagay muna tayo ng dalawang bloke ng... Uy, ano yan? Parang nasusunog. Maglagay tayo ng isang bato dito. Maglagay tayo ng isa pang bato dito. Madedetect kaya ng AI technology tong gusto nating gawing waterfall? Ay, grabe! Oh my gosh! Lagyan natin ng konting fog sa baba. Pataasin pa natin. Pataasin pa natin kasi mataas yung bagsak niya. Taas natin yung tubig. Lagay tayo ng konting clouds. Feeling ko kailangan natin lagyan ng puno sa mga gedli-gedli, no? Dapat merong forest dito sa taas. Ay, grabe yarn! Tapos, lagay din tayo ng forest dito sa kabila para pantay. Oy, grabe yarn! Beautiful! Beautiful! Siyempre, hindi mawawala yung bundok, di ba? Favorite natin yung element na yan. Taong bundok tayo, eh. Oh. Lagyan natin ng mga bundok dito sa dulo. Para masyado nang malayo yung bundok natin, ano? Ayun, eh. Ayan! Panalo, guys, oh. <laughs> Sheesh! Ang ganda! Lagyan natin ng may mga konting mga, kunya, syempre, may tubig, hindi syempre, may mga damo-damo. Lagyan natin ng grass dito sa mga bandang gedli-gedli ng ganyan, oh. Para dito tumatalon yung mga kambing. Di ba may mga gano'n, mountain goats? River natin, i-river natin. Bang! Woo! Lupit! Baka may sirena dito. <laughs> Oh, dapat meron dyan mga fog-fog. Sheesh! Grabe! Gusto ko lang kayong i-remind na ito ay hindi totoong picture. Lahat yan ay dahil sa AI technology na NVIDIA Canva. So, lupit, di ba? Grabe. Grabe, ganda, no? Sarap maligo. Ligo tayo, tara na. Comment down below kung ano sa tingin niyo yung magandang next na i-painting. Hanggang sa muli. Bye-bye!